O kamay mo lang palang makakapagpasagot sa akin. O kamay mo lang palang makakapagpasagot sa akin.
Chikatezz today.
Muling nagpakilig ang tambalang KimPau, nina Kim Chiu at Paulo Avelino sa Christmas event ng isang fast food chain na Chowking sa Pasig City noong Biyernes, November twenty-nine. Tila ginawang Valentine's Day ng KimPau ang Christmas event ng fast food chain. Pareho kasi silang nakasuot ng pula, sobrang sweet pa nila sa stage, kaya aakalain mo talagang Valentine's Day ang event, at hindi Christmas event. Matagal din na-miss ng kanilang mga tagahanga ang dalawa, kaya ganun na lang ang saya ng mga fanay na muling makitang magkasama ang dalawa. Sa naganap na event, ang daming kilig moments ng dalawa, maging sa Facebook account ni Paulo ay ibinida niya rin ang kilig moments nila ni Kimi. I am excited to celebrate the Chowking holidays with you, Kim, hirit ng aktor.
Very excited to celebrate uh, the Chowking holidays with you, Kim.
Ngunit mas matindi ang naging hirit ni Chinita Princess kay Paulo, sa nasabing event kasi ay pinaglaro sila, huhulaan nila ang item na kanilang mahahawakan. Ang daming kinilig sa pagiging clingy ng kamay ni Paulo, dahil kahit nahawakan na niya yung item, binitawan niya talaga, para hulihin ang kamay ni Kimi, nang sa ganon, ay mahawakan niya ang kamay ng aktres. Dahil sa ginawa ni Paulo na paghawak sa kamay ni Kim, nasabi tuloy ng aktres na, okay na ako dito, na sinundan pa ng hirit na, tignan mo, kamay mo lang pala ang makapagpasagot sakin.
Asan na? Inagaw? Asan na? Ay! Ay!
Mali.
Okay na ako dito. <laughs> Tingnan mo, kamay mo lang palang makakapagpasagot sa akin. Kamay mo lang palang makakapagpasagot sa akin.
Tameme si Paulo, hindi nakasagot sa banat ni Kim sa sobrang kilig, maging ang mga fanay, kilig na kilig kahit sa simpleng paglalaro ng KimPau. At kahit sa duet number ni na Kim at Paulo, kitang-kita ang kilig nila sa isa't isa, sinasabi ng kanilang mga ngiti na masaya sila at komportableng magkasama. Kitang-kita rin ang panggigigil ni Kimi sa kagwapuhan ni Paulo, kilig na kilig naman ang aktor. Kahit natapos na ang kanta, makikitang hawak pa rin ni Paulo ang kamay ni Kim, mukhang ayaw na talagang bumitaw ni Paulo, iba na daw talaga ang may karapatan.
Kaya marami ang naniniwalang, hinding-hindi na talaga bibitawan pa ni Paulo ang isang katulad ni Kimi, mukhang nakahanap na daw ng katapat ang aktor. Alam na alam din ng aktres ang kahinaan ni Paulo, nanlalambot agad ang aktor sa kilig. At pag magkasama sila, may sarili talaga silang mundo, dahil habang nagsasalita ang host, nakangiti rin silang nag-uusap na dalawa.
For the next one. Davao, take it away!
Kay Kim lang din talaga nagiging makulit si Paulo. Sobrang protective din ni Paulo pagdating sa kanyang Chinita Princess. He was concerned na baka matalisod si Kim doon sa parang ledge, tinuro pa ni Paulo, kaya sinabihan niya itong mag-ingat. Kung paano tumingin si Paulo kay Kim, makikitang punong-puno ito ng pagmamahal. Kapansin-pansin na ang blooming ng aura nila pareho, may kislap ang mga mata, at hindi naaalis ang ngiti sa kanilang mga labi, halatang in love talaga ang dalawa. Ang holding hands nila, ang halos magdikit nilang mga mukha habang kumakanta, at ang nakakakilig na harutan, malagkit na tinginan nila habang nagduduet, tila namiss ni na Kim at Paulo ang ganitong mga ganap nila sa entablado sa muli nilang pagsasama. Hiling ng fans, na sana daw tuloy-tuloy na ang pagsasama nila ng madalas. Nagsisimula na muling buhayin ng KimPau ang kanilang kilig ng kanilang mga tagahanga, lalo na nga at mahigit dalawang buwan na lang, mapapanood na sa February sa susunod na taon, ang kanilang pelikulang, My Love Will Make You Disappear.